Ang salitang tapang ay hindi laging umahataw. Kung minsan ang lakas ng loob ay ang mahinang boses sa pagtatapos ng araw na kung saan nagsasabing susubukan ko ulit bukas. Ang quote na ito ay talagang hinataw ang diwa ng katatagan at katapangan. Ang mga katangian ay hindi lamang din matatagpuan sa mga tao, kundi pati na rin sa mga kasama nating aso. At sa panahon ng magulong digmaan, ang ilang mga lahi ng aso ay namumukod tangi sa kanilang hindi natitinag na katapangan, protective instinct, at hindi kapanipaniwalang kakayahang suportahan at aliwin ang kanilang mga human counterpart. Sa video natin sa ngayon, titignan natin ang ilan sa mga pinakamahusay na lahi ng aso para sa panahon ng digmaan. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa, simulan na natin. Ang Airedale Terrier ay umuunlad sa magkakaibang setting na nagpapakita ng walang kapantay na kakayahang umangkop na mahalaga sa panahon ng digmaan, na may kasaysayang bilang messenger at guard dog noong World War One. Ang kanilang kakayahang mag-navigate sa mga mapanganib na kondisyon habang pinapanatili ang isang matatag na espiritu ay talagang legendary. At para sa pamilya, nangangahulugan ito ng pagkakaroon ng kasamang may kakayahang mag-adjust ng mabilis sa pabago-bagong mga pangyayari na kung saan nag-aalok ng parehong physical at emotional resilience. Ang kanilang matalim na katalinuhan ay nagpapahintulot sa kanila na maunawaan at tumugon na naaangkop sa iba't ibang sitwasyon, na kung saan pagtitiyak na palagi silang handa na suportahan at protektahan ng kanilang mga mahal sa buhay kahit anuman ang kondisyon. Ang boxer naman ay nagtataglay ng isang masiyahin at masiglang nature na nakakahawa, na kung saan ginagawa silang mahusay na moral boosters sa panahon ng hamon. Ang kanilang walang hanggang energy at playful antics ay nagbibigay ng isang kailangan-kailangan na distraction at source of comfort para sa mga individual at pamilya na nakakaharap sa mga stress at digmaan. Ang mga kwento ng boxer na naglilingkod kasama ang mga sundalo sa gera ay binibigyan diin ng kanilang kakayahang magdala ng liwanag hanggang sa pinakamadilim na sitwasyon. At para sa mga dumadanas ng pagsubok at conflict, ang hindi natitinag na katapatan at pagmamahal ng isang boxer ay nakakapagpasigla sa tao, na kung saan nagpapaalala sa lahat ang saya at pagmamahal na umiiral pa rin sa mundo. Ang Rottweiler naman ay likas sa tagapangalaga na nilagyan ng isang strong protective instinct na kung saan ginagawa silang formidable protectors ng kanilang pamilya. Ang kanilang matatag na build at napakalakas sa tahol ay nagsisilbing isang hadlang sa potensyal ng mga banta, na kung saan nag-aalok ng sense of security sa kanilang binabantayan. Sa kasaysayan ng kanilang tungkulin bilang protectors, tagapag-alaga at mga service dogs sa iba't ibang conflicts ay nagpapakita ng kanilang kagalingan at pagiging maaasahan sa pagtiyak ng kaligtasan. At para sa pamilya sa digmaan, ang presensya ng Rott ay maaaring magbigay ng peace of mind, na kung saan makakasiguro ka na ang iyong bahay at mga mahal sa buhay ay nasa ilalim ng isang malupit na tagapagbantay.
Ang Border Collie naman ay kilala sa kanilang katalinuhan at pambihirang aso na lumulutas ang problema. Ang kanilang instinct to herd ay maaaring ma-organize at kaya din nilang pamahalaan ng magulong environment, na kung saan ginagawa silang napakahalaga sa panahon ng mga evacuations o pag-navigate sa mga hindi ligtas sa teritoryo. Ang kanilang kakayahang maunawaan ng mga komplikadong utos at sitwasyon ay nagpapahintulot sa kanila upang kumilos ng epektibo sa ilalim ng pressure at nag-aalok ng practical assistance sa kanilang pamilya. At sa panahon ng digmaan ng mabilis na pag-iisip at agility ng Border Collie, ay maaaring pagkakaiba sa pagitan ng kaligtasan at panganib, na kung saan nagpapakita ng kanilang mahalagang papel sa kanilang kasama. Ang Alaskan Malamute naman kasama ang kanilang lakas at tibay ay umahataw sa mapanghamong mga kondisyon ng digmaan sa pamamagitan ng paghahakot ng mga supply sa mahirap na lupain. Ang kanilang kasaysayan bilang mga sled dogs at polar expedition ay isinasalin sa pagdadala ng mga medical supply, pagkain, o kahit na pagtulong sa paglipat ng ari-arian sa mga oras ng displacement. Ang kanilang makapal na balahibo ay nagbibigay sa kanila ng init at ginhawa sa malamig na mga kondisyon, na kung saan ginagawa silang hindi lamang mga katulong, kundi pinagmumulan din ng physical na init. Ang ability ng Malamute para mag-perform sa masipag na gawain na mayroong matatag na determination ay ginagawa silang kailangan na kailangan ng mga companion sa survival situation. Ang Dutch Shepherd naman ay mahusay sa iba't ibang mga uri ng tungkulin, mula sa search and rescue at nag-serve bilang therapy dog. Salamat sa kanilang versatile skill set at adaptable nature. Ang kanilang katalinuhan at kakayahang makapagsanay ay nagpapahintulot sa kanila na maging mahusay sa mga gawain na nangangailangan ng precision at quick learning, na kung saan ginagawa silang perpekto para sa complex wartime scenarios. Ang mga aso na ito ay maaari ding umangkop sa iba't ibang tungkulin kung kinakailangan na kung saan nagbibigay ng hindi lamang protection, kundi pati na rin emotional support at tulong sa mga search operation. Ang kanilang mga all-round capabilities ay ginagawa silang multifunctional asset sa anumang pamilya na nahaharap sa mga kawalan ng katiyakan ng digmaan. Ang Saint Bernard naman ay kasing kahulugan ng search and rescue na nagtataglay ng likas sa kahulugan para sa paghahanap at pagtulong sa mga nasa kagipitan. Ang kanilang kasaysayan ng pagliligtas ng mga buhay sa Swiss Alps ay umaabot hanggang sa panahon ng digmaan, na kung saan ang kanilang matalas sa pang-amoy at kakayahang mag-navigate sa mga mapanghamong lupain ay makakahanap at makakatulong sa mga nawawala o natrap na mga tao. At para na rin sa mga pamilya sa mga lugar na apektado ng digmaan. Ang gentle nature at impressive size ng Saint Bernard ay nag-aalok ng kaginhawaan at feeling of security dahil alam nilang mayroon silang dedicated rescuer sa kanyang tabi na handang magprotekta at mag-serve sa moment of notice.
Ang mga Labrador Retrievers naman ay kilala para sa kanilang therapeutic companionship na nag-aalok ng walang tigil na suporta at comfort sa mga naapektuhan sa mga stress ng digmaan. Ang kanilang palakaibigan at banayad na disposition ay ginagawa silang mahusay na therapy dogs na nagbibigay ng emotional na ginhawa at nagbabawas ng anxiety sa mga sundalo at sibilyan. Ang mga labs ay mayroong kahanga-hangang ability na kumukonekta sa mga tao na kung saan nakararamdam sila ng distress at nag-aalok ng kanilang presensya bilang isang calming influence. Sa panahon naman ng conflict, ang Lab Retriever ay maaaring pagmulan ng healing na kung saan tumutulong sa mga pamilya na makahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ang Belgian Malinois naman ay katangi-tangi sa mga tungkulin sa pagtuklas gamit ng kanilang acute sense para matukoy ang mga banta at matiyak ang kaligtasan. Ang kanilang trabaho kasama ang mga unit ng militar at pulisya sa explosive at narcotics detection ay mahusay na nadokumento na kung saan nagpapakita ng kanilang kakayahan upang mag-perform sa ilalim ng pressure. At para sa mga pamilya sa conflict zone, ang isang Malinois ay maaaring magbigay ng karagdagang layer ng security na nagpapaalerto sa kanila sa mga panganib at nag-aalok ng protection. Ang kanilang loyalty at katalinuhan ay hindi nagsasabi na sila ay protector lamang, kundi pati na rin isang partner na nagtatrabaho kasama ang kanilang mga amo upang mag-navigate sa mga digmaan. Ang German Shepherd naman ay nag-aalok ng multifunctional support sa wartime, na kung saan kinakatawan nila ang mga qualities of loyalty, intelligence at versatility. Ang kanilang kasaysayan bilang service dog sa iba't ibang mga salungatan sa mundo ay ina-highlights ang kanilang kakayahang umangkop sa maraming tungkulin mula sa pagbabantay hanggang sa search and rescue. At para na rin sa mga individual at pamilya, ang mga German Shepherds ay nagbibigay ng hindi lamang physical protection, kundi pati na rin emotional support. Gamit ang kanilang intuitive connection sa mga tao upang mag-alok ng comfort sa oras ng pangangailangan. Ang kanilang all-encompassing capabilities ay ginagawa ang mga German bilang ehemplo ng isang K nine companion sa panahon ng digmaan na handang maglingkod at magprotekta sa anumang sitwasyon.